May-ari ng isang poultry supply sa bayan ng Cuyapo at helper nito nawawala. Sasakyang gamit na tagpuan sa Umingan, Pangasinan. Ang detalye ay ihahatid ni Miss Arya Lea. Pasok!
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nawawala at hindi pa umuuwi hanggang ngayon ang mag-among sina Michael Lagrana alias Nick Nock, may-ari ng M. Lagrana Poultry Supply sa bayan ng Cuyapo, at ang helper na to na si Julius Diaz na umano'y dinukot nang hindi pa nakikilala ang mga sospek. Nawawala ang mag-amo simula nitong January 6, araw ng Lunes, bandang alas 2 ng hapon. Natagpuan ang sinasakyan na Hilux pickup na kulay blue na may plakang CAV 3137 ng mag-amo sa Umingan, Pangasinan kinabukasan, January 7, bandang alas 9 ng gabi sa bakanting lote ng Barangay Poblacion. Wala pang lead kung nasaan ang mga biktima na kung ito ba ay buhay pa o patay na. Ayon kay Laika Diaz, kapatid ng helper na nawawala, sumama ito sa amo na si Michael papunta District 7, Rosa Villa Subdivision na may kukunin at hindi na ito nakabalik sa pwesto ng poultry supply at hindi na rin nakauwi mula noon. Nananawagan ang pamilya ni Laika Diaz na kung sino man ang nakakita ng pangyayari sa pagdukot sa mag-amo ay tulungan sila. Anya, walang atraso ang kanyang kapatid at pwedeng nadamay lang ito. Si Julius na 3 taon ng helper sa pamilya Lagrana, may dalawa itong anak na maliliit at may asawa. Kasamang Grace, viral din ngayon sa social media ang nasunog na pick-up na sinakyan ng mag-among biktima. At sa FB post ni Michael Lagrana na kumalat din sa social media, nakasaad ang ganito. Sa pamilya ni Michael Lagrana, 6.2 million pesos ang utang sa amin at hindi niya nakabayaran. Kaya buhay niya ang kapalit. Hindi niya kilala kung sino ang binangga niya. 2 taon na na may utang siya sa amin, pero hanggang pangako Michael Lagrana. Nakita ang nasunog na sasakyan, pero hindi pa makita ang nawawalang mag-amo. So, pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ayan. Maraming salamat, Miss Arya Lea. Ayan, ano, sana mahanap na yung dalawa. Ano, ang malungkot kasi yung nadamay pa yung isa, no, doon sa problema.
Opo.
Pero sana'y makabalik ano yung
Meron tayong panayam dyan kay Laika Diaz, yung panawagan niya kahapon nang mapersonal natin siyang makapanayam mismo sa kanilang residente sa Cuyapo. Baka po pwede nating i-play.
Yung sa misis. Kaya yun na lang ang ating pakinggan.
Ayan, siya po si Ma'am April Joy, ang asawa ni Julius. Magandang hapon, Ma'am April.
Hapon po.
So, manawagan po kayo para po sakaling maantig ang puso ng gumawa sa asawa mo. Baka po sakaling palayain siya.
Saka mo nga po sa asawa ko, helper lang po siya. Huwag niyo naman, bigay niyo po siya sa amin ng buo ng buhay. Maawa po kayo sa mga anak namin, maliliit pa. Siya lang po inaasahan namin. Maawa po kayo.
Ayan, sige po. Ayan, siya po si Ma'am April Joy, ang asawa ni Julius. Magandang hapon, Ma'am April.
Ayan. Yan, Miss Arya Lea. So, yung panawagan ng ano, no, ng kanyang misis, at saka abangan na lang natin kung ano pa yung mga susunod na pangyayari.
Radyo Natin.